Sa gitna ng lumulutang na plano ng mga Duterte sa darating na eleksyon, patuloy din ang pagdinig ng Kamara sa madugong drug war ng nakaraang administrasyon. Katunayan, plano ngayong imbitahan ng mababang kapulungan sina dating Pangulong Rodrigo Duterte at dating P N P Chief Senator Bato dela Rosa. Una nang sinabi ng House Committee on Human Rights na wala silang balak imbitahan ng dalawa. Pero dahil sa bigat ng testimonya ng pamilya ng mga biktima, dapat na raw na harapin sila nina Duterte at Dela Rosa.
Much as I want to give courtesy to the former president and uh, the uh, the senator, the, uh, Bato dela Rosa, the former president would look into his own heart and realize what he, what he has done in the past six years.
Sa pagpapatuloy ng pagdinig kanina, giniit ng mga abogadong tumutulong sa mga biktima na si Duterte ang pinakaresponsable sa mga patayan sa drug war.
We have on record after, well, until twenty twenty-two, uh, you have the president saying that um, he was responsible for these killings. He is taking um, all accountability for these killings. And in fact, we also have a video recently that we unearthed that where he says that his only crime is extrajudicial killings.
Iimbitahan din ng komite si dating Senador at Justice Secretary Leila de Lima na unang nag-imbestiga sa tinatawag na Davao Death Squad. Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kompleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.